Hair and makeup? Madali lang yan. Kung foundation at pagpapaganda sa mukha ang hanap mo, huwag madyang ipaubaya ito sa kamay ng ating ka-best man na si William. Teka lang ha, tunay kayang tigasin itong si William?
Nung college ako, nautical ang pinag-aralan, yung navigation. So bali, yung pagiging hairstylist, nagka-cut lang ako yung mga friends. And then, nung nag-asawa na ako, the first thing na nangyari, wala akong magandang job. Naging barber muna ako sa, sa isang ordinary shop. Because naandun ako sa line ng pagiging hairstylist. So, kailangan combine eh. So, nakita ko na siguro mas mapapadali sa akin na mag-work sa isang salon kung kaya ko rin mag-makeup.
Dalawamput dalawang taon ng kasal at may tatlong anak na si William. Pero dahil sa trabaho niya, hindi kaya napagkakamalan din siyang, alam mo na?
Actually, nung nasa salon ako, may maraming mga bading na ina-accuse ako ng ganun. Siguro gay yan. Kunyari, naglalalaki yan, lalaki lang yan. Kasi ang focus ko, to earn. So, minabuti ko ano na lang. Mas uh, mag-focus ako dun sa job.
Hindi pa nagseselo si misis niyan, paring William?
Minsan sabi, ano yung asawa mo, bakla? Sabi, anong bakla ka dyan? Bakit? Porkit ga- ganun yung trabaho eh, bakla na. Hindi ba po pwedeng yun lang talaga ang passion niya, yung magpaganda ng tao?
We should remember na ang isang tao, pag merong ginawang trabaho, wala namang kasamang orientation doon at saka yung preference. Unang-una, pwede mo explain sa mga anak mo na anak, ito yung talagang pinagkakakitaan natin. Ang pagiging tatay ko sa'yo ay nagpapakita na ako isang tunay na lalaki. Dahil responsibilidad ko na buhayin kayo. Bagamat pambabae yung trabaho ko, I didn't mind na ganito yung mangyayari sa akin kasi ang iniisip ko, mabuhay kayong maayos.
Kaya naman ang misis ni William ay proud na proud sa kanyang makeup artist at hairstylist na asawa.
Once na uh, pinakasalan mo isang tao, lahat, lahat yan tatanggapin mo eh. At saka, proud ka sa lahat ng bagay. Talagang proud talaga ako sa kanya, sa pamilya, sa trabaho niya. Lalo na pag naririnig ko yung mga feedback ng mga, mga clients niya. Parang tumataba rin yung puso ko, ang galing pala ng asawa ko.
Kung hindi bading, napagkakamalan namang nagcha-chancing ang mga best men nating stylist. Hindi pa nagseselo si misis niyan, paring William?
As a woman, hindi maiiwasan na isang babae, sa isang asawa niya na magdududa o sino yung tumatawag sa'yo. Puro babae yung nakaline doon sa aking phone. <laughs> Sabi ko, trabaho to eh. Yun, may mga issue na gano'n, pero hindi ko ini-ignore ko kasi normal lang yun eh. Kasi human being tayo, kailangan talaga maramdaman yun. Hindi ka kasi mahal pag hindi.
Kasi ang trabaho naman kasi is trabaho, iba naman yung work kaysa sa pleasure eh.
How sweet naman! So paring William, goodbye negative vibes na tayo. Itayo ang bandera nating mga padre de pamilya.
Ang sa akin lang, I work hard for my family. Kung magsabi siya ng negative, siya naman yung nagkakamali sa akin eh. Accountability, I believe on that.
Si William, tunay na masipag, tunay na matyaga, tunay na best man.